Natin ang P N P dahil napakatahimik ngayon ng P N P, hindi po sila nagsasalita.
Si Aljo Bendijo sa D Z X L News.
Puntahan muna natin ito pong ikalawang Pinoy na namatay po sa lindol sa Myanmar, Undersecretary Eduardo de Vega ng Department of Foreign Affairs. Usec Ed, good morning po. This is Aljo Bendijo, sir.
Good morning po.
Kumusta na po?
Morning.
Opo. Ah, uh, meron po tayong Pilipino na ikalawang Pinoy itong namatay sa Myanmar. Huhingi lang po kami ng update, sir. Sa lindol ito po.
Well, nakikiramay nga kami sa pamilya. Kagabi lang namin na confirm kasi meron tayong N B I team on the ground, no? Nalaman through the uh, dental records, no? Uh, nakita yung bangkay, eh, may kasama yung suot niya, tsaka may mga papeles siya doon, malapit.
Oho. Mm-hmm.
Eh, identification paper siya. Kaya nakausap namin yung pamilya uh, at uh, titingnan paano eh, paano mapapauwi yung labi sa lalong madaling panahon. Ang ginagawa dyan, kinikremate ng mga tiga Myanmar dahil puro decompose na, decompose na kasi, decompose, no?
Para mas mabilis ang proseso. Tama ho ba?
Pero ayaw nila uh, paalam ng sa media yung pangalan nila, pero malalaman naman ninyo dahil uh, hindi ito yung mag-asawa. Eh, tapos, um, pangalawa na, uh, ang bilis mula nang uh, dumating yung ating N B I team. Nauna kasi yung uh, doctors, saka A F P, di ba, yung mga nagsa-search and rescue.
Mm-hmm.
Tapos, uh, saka lang namin napadala yung N B I team, eight-man team na may dalang equipment.
Mm-hmm.
Eh, simula noon, mga few days ago, yun, meron na tayong na-confirm ng na dalawa. Uh, we hope na lang na may, ang tawag dyan, closure na at least alam nila ano na nangyari. Yun din sabi ng pamilya, at least eh, kaysa nanguhula pa sila kung ano nangyari sa kanilang uh, mahal sa buhay.
Ang pangalan ho nitong O F W, tama ho ba? P- pwede ko ba banggitin? Francis Aragon?
Hindi, yun po yung una.
Yung una. Ay, yung pangalawa po, anong pangalan?
Yun po yung una. Ay, hindi ko po, ayaw nila ibigay, pero sabihin ko na lang na hindi ito yung mag-asawa.
Ayaw ibigay talaga. Opo.
Hindi ito yung mag-asawa.
Okay.
Kaya pwede nyo yung research lang, no? Hindi ito yung mag-asawa. Lalaki po.
Okay.
Teacher din po.
Teacher. Kasi si Aragon, physical education teacher din ng uh, uh, doon, dyan po sa Myanmar.
Opo.
thirty-eight years old. Yung una.
Yes.
Opo. Ito, yung, yung pangalawa po, Pilipi, uh, lalaki, babae ho?
Opo. Opo. Lalaki. At ang nangyari po, two straight days may na-confirm tayo.
Lalaki. Okay.
Yung isa no uh, eh, Martes, eh, tapos yung isa yung uh, Miyerkules.
Opo. Oho.
So, dalawang sunod-sunod na araw, uh, may na-confirm tayo.
Oho.
Uh, apat, apat silang missing galing dun sa Sky Villa apartment.
Oho.
So, yung mag-asawa na lang ang hindi pa na, na-verify yung kanilang uh, uh, remains.
Oho.
Okay, sige po. Ah, uh, alright. Sige, ah... Uh,
Susubukan namin kung kung inais ng...
from Nueva Vizcaya. Ito po, mayroon kaming nakuhang pangalan. Okay lang ho ba? Totoo na ito? Confirmed? Okay, may pangalan na ho dito eh. At taga Nueva Vizcaya ho ba?
Opo.
Baren Barcelo. Right?
Opo. Eh, ngayon na nangyari, ganito po, no?
Baren. Opo.
Yung, uh, yung una, yung si Aragon, inaayos namin para yung yung pamilya pumuntang Yangon at pick upin yung uh, yung urn, yung urn na may ano, no, ashes, mga abo, no?
Opo.
So, tingnan natin kung hihingin to ng uh, pamilya ng Barcelo din.
O- okay, sige. Alright, uh, dito.
Pagdasalan natin, mga kababayan, pagdasalan natin. Yun lang po. Ganun po, pero, pero ganun po.
Opo, okay. Doon.
Eh, at eh, sinabi namin, they are in a better place.
Okay.
So, Rio, uh, salamat po at uh, sana mas masayang balita, no? Pero ganun po.
Ganun po talaga.
Uh, eh,
Eh, yan po eh, ano eh, ah, uh, trahedya at hindi talaga <laughs> natin maiwasan yan. Opo.
pwede natin sabihin, eh, mabuti hindi dumami sa apat.
Oo nga. Okay. Sige, hingi.
Okay po, salamat po.
Opo. Opo, sandali lang po sir. Ha? Kukuha lang po kami ng update naman dito sa investigation. Uh, I, I, I believe underway na doon po sa Filipino manship uh, carrying cocaine sa North Korea, ah, sa South Korea, I mean. Kumusta na po doon, sir? Ano po update doon?
Opo. Well, hindi pa sila china-charge, no? Wala pang charges, pero ang kasi itong pinakamalaking bust na ginawa ng South Korea kasi dalawang tonelada, two tons ng cocaine.
Opo.
At nakita ko saan-saan sa barko. Kaya ang anggulo na chinecheck nila, eh, kung nangyari ito nung nagkaroon, nag-change crew somewhere eh, yung ship eh, yung bago dumating ng South Korea.
Oho. Oo, oo, oo.
Kaya chinecheck nila kung kung maaring one or two lang ang may kasalanan na to. Hindi naman siguro lahat ng ating eh, halos uh, dalawampung tripulante Pilipino, hindi naman siguro lahat sila, no? So, eh, we will update you. Pero right now, wala pang charges.
Oh, wala pa charges. Okay.
Wala pang charges.
Ah, uh,
Pero alam natin doon pupunta yon, di ba? Dahil, dahil wala nang ibang tripulante kundi sila eh. So, eh, eh, ingat mga kababayan, ha? Mga kababayan na may kamag-anak na tripulante o kayo mismo mga tripulante, eh, pag sakay nyo ng barko, siguraduhin nyo na walang laman. Kasi baka masabot lang kayo.
okay.
Madali lang kayo.
Hingi lang po.
Opo.
Okay, dito balik balikan po lang ko, ko lang po yung Philippine contingent team natin sa Myanmar. Yung, yung lindol sa Myanmar, balikan ko lang po yun.
Opo.
Kumusta na po? Ano pong update doon sa Philippine contingent team sa Myanmar?
They will be there till uh, eighteen, uh, eighteen uh, ng eighteen ng buwan. Uh, yung iba nasa Naypyidaw, yung iba Mandalay. Di ba originally puro nasa capital sa Naypyidaw, pero nakiusap tayo na madala rin sa Mandalay yung iba kasi nandun yung ating mga kababayan.
Opo. Aha. Aha.
So, so far, uh, of course, uh, sanay na sila, experience sila. Uh, they are in uh, good spirit. Sana nga lang malungkot dahil may mga nakikita na namamatay Pilipino. Pero alam nila nagbibigay silang serbisyo para sa Myanmar. Ngay- Kasi ang nangyayari ngayon sa Myanmar, wala nang search and rescue ng survivors eh. Ang alam nila, wala nang survivor yan.
Mm-hmm.
So, identification na lang ng mga nakikitang bangkay.
Mm-hmm. Okay. May iba po ako.
Okay.
May iba po ako. Ah, uh, kamusta naman po ang, ang ating pong pakiusap sa China na i-allow ang uh, mga abogado po mula sa Pilipinas para kausapin yung tatlong Pinoy na aresto po doon dahil po sa di umano'y pang-espiya sa China?
Apa. Aba, ah, meron error dyan. Anong sinabi ko nung isang araw, ng abogado nila, hindi to mga Filipino lawyers, Chinese law firm to.
Opo. Chinese. Okay, okay, go ahead po.
Chinese law firm uh, sa Guangzhou. Eh, pati yung mga Chinese lawyers, eh, dahil napaka-stricto ng espionage law sa China, hindi basta-basta makakuha ng uh, permission. Uh, wala pa tayong update, uh, pero uh, nagiging pag-ugnayan uh, yung konsulado sa Guangzhou, sila yung may hawak ng Hainan, Hainan province, no? Uh, with the lawyers at nagagawa ng mga legal strategies. Uh, nagsalita na yung ating uh, uh, Pre- Office of the President, yung iba, na tinatanggihan na may spy.
Aha.
Alam, alam mo naman, alam mo naman, alam, alam mo naman, Aljo, alam, siguro kung may espiya tayo, hindi naman siguro ganun ka-clumsy, ano, nakukuha ng mga photo.
Eh, yun na nga, opo, opo.
So, uh, we'll see what we can do uh, at uh, we will update you on it. Eh, na, at least nabisita na sila noon ng konsulado, na nakausap na mismo ang konsul. Ngayon, eh, yung lawyers kailangan, nakita, nakita na, pero kailangan, di ba, regular consultation yan.
Mm.
So, uh, we'll update you on that, no? Pero we're giving them all the assistance. Bayad to ng gobyerno ay yung kanilang mga lawyers. Uh, yung pamilya, umaasa na madala sila sa China.
Opo.
Mahirap po yun dahil uh, espionage case. Siguro kung may paglilitis na, yung may trial session, maaari siguro, no? Uh, we'll, we'll see what we can do about that, no?
Ay, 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 ayoko po pangunahan ang ginagawang investigation ng China, pero sa tingin nyo ba naniniwala, naniniwala ho kayo na hindi po sila mga espiya?
Uh, uh, ganito po, kababayan, no? Uh, nagsabi na yung ating Malacanang eh, at saka yung military establishment natin eh, na hindi sila espiya.
Opo, go ahead po. Yun.
At uh, is that is that something that the Philippines will do? Remember, mga scholars sila.
Mm.
Mga scholars sila noon ng between Hainan province at in Palawan.
Mm-hmm.
Meron silang parang arrangement. Tapos, nung tapos na yung scholarship, bumalik sila bilang parang manggagawa na ngayon, trabador.
Aha.
Eh, eh, isipin na lang yun, mas mukha bang espiya yun. So, yeah, may sabihin ko, eh, anything is possible, di ba? Anything is possible. Pero, eh, sinabi na ating pamahalaan na hindi sila espiya.
Aha.
So, Eh, kailangan bigyan natin ng total defense, no? Para sa kanila. Kasi, eh, I mean, I mean, basta alam natin, iba yung modus nila mga espiya.
Okay, okay. Sige.
So ito,
Usec? Opo.
opo, mabuhay. And uh, yung nga, uh, and uh, we, uh, are, are the Office of the President has spoken, the entire establishment has spoken, uh, they deny that they are spies.
Alright, alright.
So, eh, hindi po mga espiya. Opo.
Alright. Sige, maraming salamat po sa update, Usec.
Okay po. Salamat. God bless. Magandang umaga. Pagdasalan natin mga kababayan natin sa Myanmar. Thank you.
Good morning. Ah, si